So eto na po mga kasaka, three hundred ninety-nine pesos na lang daw po ang Frontier. Panoorin nyo po at tapusin ang video ito para malaman kung ito po ay totoo. Isang magandang araw na naman po mga kasaka. Ako po muli ito, ang inyong agriculturist, sumasaludo sa magsasakang Pilipino para sa Pilipino. So ngayong araw po mga kasaka ay uh, gumawa tayo ng video dahil nga po meron tayong isang uh, video na kung saan po ay kumakalat sa Facebook at uh, ito po ay uh, pinopromote yun pong uh, Frontier two hundred O D. Ito po yung isang herbicide, ano po, yung uh, pambansang herbicide ng Leads Agri. At uh, totoo po na ito po ay prinomote ko at uh, ipinakilala sa inyo. Ito pong video na ito ay uploaded po sa akin pong YouTube channel. Ito po yung aking YouTube channel. Pwede nyo po itong uh, mapanood dito, ano? Pwede ko pong ilagay sa comment section or sa description yung link para mapanood nyo. Ito pong uh, kumakalat sa Facebook po na ito, ito po ay, kung makikita nyo po yung uh, Facebook page na ito ay Leads Agri din. Kaya lang po kung ito po ay uh, ating titingnan at pakasusuriin, ay ito po ay hindi legit, ano po. At sinasabi po dito na ito daw pong Frontier two hundred O D ay galing sa Japan at uh, napakamabisa daw po dahil twelve hours lang ay patay na ang damo. At uh, sabi pa nga doon sa ibang video, isang, isang taon daw po bago tumubo yung damo na inispray ng Frontier two hundred O D. So ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo ito pong Facebook page na ito at yung video po na ginamit doon yung akin pong uh, uh, ginawang video at in-upload sa YouTube channel. At uh, mapapansin po natin na yung akin pong pagsasalita doon ay hindi po ako yun. Ano, yun po ay uh, A I kung tawagin. So ito po siya. Gusto ko pong i-share sa inyo. Kung kayo po ay uh, merong Facebook, makikita nyo po itong Leads Agri P H. Makikita nyo po, nineteen followers lang po siya. Ibig sabihin niyan ay hindi po siya legit. Kasi kung bibisitahin nyo po yung tunay na page ng Leads Agri ay hindi lang po nineteen na ang followers niya. Ibig sabihin po niyan, ginaya lang po yung uh, cover photo at saka yung profile photo. So kung makikita po natin dito, meron po silang mga post na video at panoorin po natin yung isa sa mga video ko na ginamit nila.
Effort upang maiwasan ang damo. Limang daan siyamnapu sa
Ito po, actually po, itong video ko na ito ay, ayan, napakahaba. Meron na po siyang three hundred fourteen K na views.
Salamat sa super adhesive nanotechnology nito.
Ano po, ito ulitin natin.
Pagkaraang piso lang sa isang litro ng Frontier dalawang daang biological herbicide, namatay na ng tuluyan ang damo sa dalawang ektarya pagkatapos lamang ng labindalawang oras na pag-spray. Huwag hayaang sipsipin ng damo ang lahat ng sustansya, tubig at liwanag na nagiging sanhi ng mabagal na paglaki ng iyong mga pangunahing pananim, pagkabansot at pagbaba ng ani ng iyong pananim. Sa Frontier Organic Herbicide, ito ay ligtas para sa kalusugan at hindi nakakasira.
So ito po yung isa sa mga video, ano po, uh, meron na po siyang three hundred fourteen thousand, ano po, at meron na siyang five hundred ninety-two comments. At kung makikita niyo po, pakinig niyo, sinabi niya, ito daw po ay organic na herbicide, which is hindi po yun totoo. Alam ko pong alam nyo at kilala nyo po ang Frontier two hundred O D. So tapusin po natin itong video kung ano pa po yung sinasabi dito.
Sa lupa. Salamat sa super adhesive nanotechnology nito, nananatiling epektibo ang Frontier kahit nasa ulan. Sa aking karanasan, ang pag-spray sa Frontier bago pa man lumitaw ang damo ay lilikha ng isang proteksyon na pelikula sa ibabaw ng lupa na pumipigil sa mga buto ng damo mula sa pagtubo na nagpapahintulot sa halaman na lumago ng maayos. Maaari mong gamitin ang Frontier para sa bigas, mais, saging, talong, gulay, A T B P at magagamit sa lahat ng yugto ng paglaki. limampu porsyento diskwento, buy two get two free at
So yan, ito po mga kasaka, no, makikita nyo po doon sa unang bahagi ng video ay nagsasalita po ako, which is yun po ay uh, tunay, totoo pong ako yun at totoo din pong uh, pinakilala ko sa inyo yung Frontier, pero yung mga sinasabi po dito, ito po ay hindi totoo. Panoorin nyo po yung aking full video nun sa YouTube, naka-upload na po yun. At uh, napakarami pong comment na, magbasa tayo ng mga comment. Ano po, yung atin pong mga kasaka dito ay uh, napakarami pong interesadong bumili. Meron pong nagtatanong magkano daw po per liter, how much, pa-order po ako, magkano one liter. Sabi niya, buy, buy two, get two. Ano po? So, four hundred pesos lang daw po yung isang litro. Marami nagtatanong magkano, magkano, kung free shipping na daw. So, mga kasaka, wag po kayong maniwala dito sa mga ganito pong uh, advertising sa Facebook. Ano po? Mas mainam po na uh, magtanong tayo dun sa mga kakilala nating mga technician sa inyo pong lugar or at uh, dun po tayo bumili sa mga legit na agricultural supply. Alam naman po natin ang presyo ng Frontier. Yan po ay naglalaro siguro sa mga one thousand five hundred to one thousand six hundred ang litro. So ito pong mapapanood nyo na ito, ito po ay scam. Ano po, wag po kayong maniniwala dito. Sayang po ang pera. So yon, salamat po sa panonood at sana po ay wag po kayong mga is- may scam ng mga ganito pong advertise sa Facebook. Lalo na po kung yung nagsasalita ay parang robot, hindi po yan totoo. So yun lang po mga kasaka, salamat po sa panonood. At uh, sabihan niyo po yung mga kaibigan nyo na wag po magpaloko sa mga ganitong advertise sa Facebook.